Makikisawsaw muna tayo sa nangyari kay Emman Atienza na anak ni Kim Atienza, wherein biglaan yung kanyang pagpanaw. Tapos, marami talagang lumalabas na uh, pwedeng related ito sa mental health issues, in which this is one of the uh, parang neglected siya, lalong-lalo na dito sa Pilipinas, kasi ang feeling natin, woo, wala yan, lalo na kapag may nangbabash sa'yo. Pero deep inside, kapag nakaka-receive tayo ng mga hate comments, alam nyo, alam nyo yung kirot na biglang hindi mo nare-realize na hindi naaalis sa isip mo yung mga masasakit na sinasabi ng tao sa'yo. Examples ng hate comments or speech na hindi natin binibigyan ng pansin or dinededma natin na karaniwang nananakit sa heart natin, na hindi natin na-realize na bakit hindi natin makalimutan yung sinabi nila masasakit. Um, example number one is um, sinasabihan ka na feeling matalino, uh, hindi ka naman matalino, ang bobo mo naman, ganyan. Tapos deep inside, di ba na-express ko naman, alam ko naman yung sinabi ko, bakit ganun yung sinabi sa akin, feeling matalino. Number two, um, hindi ka maganda, hindi ka gwapo, feeling maganda, mga ganyan. Tapos alam mo naman na hindi ka maganda. However, hindi na nila kailangang ipangalandakan pa. So, syempre masakit yun, di ba? And then, number three, sasabihin ka na feeling entitled, wherein kahit na naagrabyado ka o kaya nadaplisan ka tapos irereklamo mo yon, sasabihin ka pa na feeling entitled. So, ano yun? Hindi ba pwedeng magreklamo or mag-raise ng concern? And then, ang isa pa, sasabihin ka pa na, na may A D H D ka, lalo na kapag uh, very hyper ka, uh, alam mo yon, yung very active ka, tapos, ha? Bakit A D H D, yung mga ganon? Or kung minsan, sasabihin ka pa na, na sinungaling or titirahin ka talaga basing on your physical appearance, tapos paulit-ulit na sinasabi nila yon hanggang sa mag-breakdown ka. Yung worst case scenarios kapag nakaka-receive ka talaga ng paulit-ulit or constant hate speech, hate comments, o kaya threats, no, ay gusto mo talagang uh, magpakangenge to temporarily get away from the reality. Pero ang pinaka-grabe talaga is yung gustong mawala dito sa mundo. So, uh, para maiwasan to is yung mga counseling centers, which is kulang na kulang dito sa atin kasi hindi pinapahalagahan yung mental health ng isang tao. Parang too late na kapag nag-success na yung isang tao na mawala dito sa mundo. Ito yung isa sa mga reasons kung bakit umi